Good more earnings! I'm Marlyn Ofong po, one of the business consultant of Unified Product and Services. So, andito po ako ngayon para i-share paano mag-search ng promo ticket sa airlines. So, para po ito sa mga new dealer ng Unified na di pa alam paano mag-search ng promo ticket. So, usually first, uh, you need to subscribe sa airlines at uh, para kapag may promo, makaka-receive ka ng notification. As your direct sponsor po, paano makapag-subscribe. Second, kapag makareceive ka ng notification, uh, ang usually ang ginagawa ko, i-screenshot ko siya tulad ng ganito, then advertise ko po siya sa F B account ko or Facebook account. So, since na na-advertise po siya, ngayon, nakita mo ngayon, nakalagay sa promo ticket is ganito. Travel period, March one, two thousand nineteen to June thirty, two thousand nineteen. In short, yan lang po yung buwan na meron pong murang ticket na pwedeng makapag-travel si customer or passenger. Ngayon naman, yung sales period, eto naman, example, up to January fifteen na nakalagay. Uh, In short, eto po yung araw na meron lang pong murang ticket na pwede kang makapag-book ng cheaper. Ngayon, kunwari, ang nakalagay sa ticket ngayon, uh, Manila to Gensan, one thousand two hundred ninety-nine. So, hanapin natin yung Manila to Gensan. Asan na ba? Ayan. Ngayon, yung Manila to Gensan na one two nine nine, take note po, base fare lang po ito. Makikita nyo po nakalagay base fare. In short po, may taxes pa po yan. Taxes are to be added kasi nagpapatong po ng taxes si airlines. At please take note din po, not all dates are available. Ang promo ticket po is non-refundable at non-rebooking po siya. So, ibig sabihin, kapag nag-search ka po sa eCash account mo kay Unified na one thousand two hundred Manila to Gensan, so base fare, since na magpapatong po yan, so search ka ngayon, kunwari March one, one thousand two hundred ninety-nine yung base fare. Hindi mo ngayon nakita, proceed to March two. Pag wala sa March two, March three, hanggang sa mahanap niyo po yung base fare na one two nine nine. So, kapag wala sa March, proceed sa April, May, June. So, yun lang po yung buwan na meron pong promo or murang ticket. So, yan lang po yung way paano makapag-search sa kay airlines. That will be all. Thank you!